Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome na naman po dito sa ating YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin ngayon, it's about sa mag-asawa, no, na si Patrick at saka si Meiko. So yan po yung mga trending ngayon na ating pag-uusapan. So si Meiko, no, si Meiko Montefalco ay isang kilalang content creator at influencer sa Pilipinas na naging sentro ng atensyon kumakailan lang dahil sa kanyang viral, no, na pagbubunyag ng panibagong pagtataksil ng kanyang asawa, si Patrick. Ayon sa mga ulat, ito na ang ikalawang pagkakataon ng pagtataksil, no, or pagloloko nito sa kanya. Sa kabila ng kanyang pagpapatawad noon, muling nasira ang kanilang relasyon. So si Meiko ay isang social media personality na aktibo sa TikTok at Facebook, kung saan ay siya ay nagbabahagi ng personal na karanasan and lifestyle content. So yun yung mga kanyang mga ina-upload palagi, ano, something na to share kung ano nangyayari sa kanya daily, ano, tapos syempre to inspire, no, lahat ng mga subscribers niya and followers niya. No, matagal na silang magkasama ni Patrick. Ano, at ayon sa mga komento sa social media, si Meiko ang pangunahing tagapagtaguyod ng kanilang pamilya mula sa mga gastusin hanggang sa kanilang kasal. Ano, so pagdating naman sa senaryo na ito mga kaibigan is wala naman tayong ano dito karapatang manghusga sa kanila. Kasi minahal din naman ni Meiko si Patrick. So wala tayong ano doon, nasa kanilang pag-uusap 'yon. Ano, kasi ano lang 'yon, common sense na lang 'yon. Kung hindi siya mahal dati pa ni Meiko is matagal niya lang iniwan 'yan. Ano, kahit na ganoon yung kalagayan ni Patrick. Yun nga lang ang atin dito, ano, is hindi lang talaga natin matanggap kung bakit nagawa pang magloko ni Patrick. At yung mga ginagawang pagpo-post din ni Meiko ngayon is syempre nasaktan siya eh. Ano, so bugso ng damdamin niya yan. Pero wala tayong karapatan ano na pagsabihan din si Patrick ng kung ano-ano. Kasi nga labas ay ang i-react na lang natin syempre yung ginawa niyang mali. Ano, pero yung sa part na parang mas ano naging ano pa si ano sa kanya si Meiko is labas na tayo doon kasi nasa pag-uusap naman nila yon. At minahal din talaga ni Meiko si Patrick. At mayroon silang tatlong anak mga kaibigan. Noong nakaraang linggo, nag-viral ang isang video kung saan kinumpronta ni Meiko si Patrick tungkol sa kanyang pagtataksil. Ayon sa kanya, pinatawad na niya ito noon. Ngunit muling nalaman ang pagloloko, ano, or ang panloloko, kaya't nagdesisyon No, nagdesisyon na si Meiko na i-record niya yung pag-uusap nila bilang ebidensya na rin sa kanyang pag-amin sa kanyang nagawang pagtataksil sa kanyang asawa. Ayon sa mga komento, matagal na umano nga may history ng pagtataksil si Patrick. At kahit noong sila ay magkasintahan pa lamang, nahuli na rin ito sa parehong issue. Sa kabila nito, pinili na rin ni Meiko, no, na pakasalan siya. Marahil dahil sa kanilang mga anak at pag-asang magbabago ito. Ano, so yun na nga yung sinasabi ko mga kaibigan, no? Kahit ano pa man yung naging estado ng pamumuhay ni Patrick, ano, is hindi tayo pwedeng mag-react ng kung ano-ano kasi nga minahal talaga siya ni Meiko. Biruin niya, no? So dito, nakita ko naman sa senaryo na ito na talaga andun yung desire ni Meiko na kahit na niloloko siya dati, andun yung desire niya na nilook forward pa rin niya na magbabago itong si Patrick. Ano, at syempre para din sa anak nila. Kasi sa nakikita ko, ayaw ni Meiko siguro na maging or maranasan ng mga anak nila magkaroon ng broken family dahil sa senaryong ganito. So nahati ang opinyon, no, ng publiko sa isyong ito. May mga sumusuporta kay Meiko at humahanga sa kanyang tapang na ibunyag ang katotohanan. Habang ang iba naman ay nagdududa sa kanyang motibo, lalo na't ang mga video ay tila maayos ang pagkaka-edit at may background music pa. May mga nagsasabing tila ginagamit niya ang sitwasyon para sa monetization, habang ang iba naman ay ginagawa or naniniwalang ito ay bahagi ng kanyang paraan sa paghilom at pagbabahagi ng karanasan sa iba. So dito sa senaryo naman na ito mga kaibigan, ito sariling ano na lang to ni Meiko, eh, no? Maaring oo, tama siguro yung public, no, na maaaring ginagamit na lang talaga ni Meiko para mas makilala pa at mas umangat pa lalo yung kanyang social media, ano, dahil sa usaping ito. Alam naman natin yung mga Pilipino pagdating sa mga ganyang sitwasyon, talagang natatamaan din ng puso, ano, at nakaka-relate ano, sa mga pinagdadaanan ng ganito. At maraming mga Pilipino ang nagre-react pagdating sa mga usaping ganito. Ano, so ang tanong mga kaibigan, no? So ito yung tatlong question na iiwan ko sa inyo. At nawa ito kayong mga nanonood, no, ng video na to is mag-comment down ko kung ano nga ba yung side ninyo, ano, patungkol sa ating napag-uusapan ngayon. So question number 1, tama ba na isinapubliko ni Meiko Montefalco ang problema nila ng kanyang asawa sa social media? Bakit oo o bakit hindi?
Pangalawang tanong, hanggang kailan dapat magpatawad sa isang relasyon kung paulit-ulit ang pagtataksil? Number 3, ano ang pinapakita na karanasan ni Meiko tungkol sa kalagayan ng mga kababaihan tungkol or sa loob ng isang hindi pantay na relasyon? So ngayon guys, sa Pilipinas, no, sa kasalukuyan, no, itong batas sa atin sa Pilipinas, ang pagtataksil ay hindi sapat na batayan para sa annulment. Kadalasan, ang mga kaso ng annulment ay ibinabatay sa psychological incapacity na nangangailangan ng masusing proseso at ebidensya. Dahil dito, maraming netizens, no, ang nananawagan para magpasa, no, ng divorce law sa bansa upang mas maprotektahan ang mga biktima ng ganitong mga pang-aabuso, no? So ano nga ba? Ano, meron bang or ano nga ba yung advantage at disadvantage, no, pag napaipatupad, ano, yung divorce law dito sa ating bansa, no? So ang advantage, mga kaibigan, ito po, ano, number 1, proteksyon sa mga biktima ng pang-aabuso, no? So makakawala ang mga individual mula sa mga toxic, pananakit o paulit-ulit na hindi tapat na relasyon. Pangalawa, pagbibigay ng ikalawang pagkakataon sa buhay. Nagkakaroon ng pagkakataon ng mga tao na magsimulang muli at bumuo ng mas maayos na pamilya. So yun yung mga advantage, at ito po yung last, ano yung pangatlong advantage, legal na pagkakilala or pagkilala sa matagal ng hiwalay na mag-asawa. Sa kasalukuyan, ano, mga kaibigan, mga kachismoso, kachismosa, maraming mag-asawa ang hiwalay na sa actual na pamumuhay. Pero legal pa rin silang kasal. Ano? Na nagdudulot ng komplikasyon sa ari-arian, mga anak, at bagong relasyon. So yun po yung mga advantage. So ito naman yung mga disadvantage. Tatlong disadvantage din, mga kachismoso at kachismosa. Ito yung number 1. Maaring gamitin sa mga hindi seryosong dahilan. No, may mga posibilidad na gamitin ito ng mga taong ayaw lang ng responsibilidad o hindi marunong humarap sa mga problema sa relasyon. Number 2, posibleng maapektuhan ng mga anak. Yes, exactly, 101% talagang maapektuhan po dito ang mga anak. Ang paghihiwalay ng mga magulang ay maaaring magdulot ng emotional na epekto sa mga anak. Lalo na kung hindi maayos ang co-parenting. Ano? So malaking epekto po talaga. Actually, sa lahat naman talaga ng problema ng mga magulang, ano, ang nagsasuffer lagi is yung anak. So yun po yung disadvantage nito. Ito yung last at yung pangatlo, pagkawala ng traditional na halaga ng kasal.
Para sa ilang konserbatibo o relihiyosong grupo, ano, ang divorce ay tila pagsira sa pananampalataya at sa sagradong pananaw sa kasal. So yun po, marami po tayong mga kailangan i-consider bago maipatupad yung divorce law. Ano, kaya sana sa mga chismoso-chismoso niya, dapat aware din tayo dito. Kailangan pag-isipan natin na mabuti, no, kung ano ba talaga yung tama, no, maipatupad ba yung divorce law dito sa atin o hindi. Ano? So bakit nga ba mahalaga na manatili or mapanatili ng maayos, ano, ang relasyon ng isang pamilya? Ito po yung lima. Number 1, emotional support or emotional na suporta. Sa maayos na pamilya, mayroong pagmamahalan, pag-unawa, at suporta sa isa't isa, lalo na sa panahon ng problema o pagsubok. At pangalawa po, paghubog ng mabuting asal at karakter. Ang pamilya ang unang guro ng isang bata. Dito nahuhubog ang respeto, disiplina, at pananagutan. Pangatlo, kaligtasan at katatagan. Ang isang pamilyang maayos ang relasyon ay nagbibigay ng ligtas na kapaligiran, kung saan nararamdaman ng bawat isa na sila'y tanggap at mahalaga. Pang-apat po mga kaibigan, ano? Pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Kapag maayos ang relasyon ng isang pamilya, mas magiging masaya at positibo ang pananaw ng bawat miyembro nito na nakatutulong sa mental, emotional health ng isang tao, even ng mga bata. At ito po yung panghuli, panglima. Ano, pagkakaisa sa pagharap sa hamon ng buhay. Mas madaling lampasan ang mga problema sa buhay kapag may pagkakaisa at suporta mula sa pamilya. So yan lamang po mga kaibigan. So i-comment nyo na po dyan sa baba yung thoughts po ninyo. Ano? At once again, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta at lagi sumusubaybay sa mga vlogs natin. Ano? So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, maraming maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!